Yung mga tol, welcome sa Double K T V, ang number one source ng pinakabagong boxing updates. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang inaabangang laban sa pagitan ng ating kababayan, si Mark Magnifico Magsayo, at ang knockout artist ng Mexico, si Eduardo Rocky Hernandez. Tara, alamin natin ang mga detalye at kung ano ang dapat nating asahan sa laban na ito. Mark Magnifico Magsayo versus Eduardo Rocky Hernandez, ang laban ng taon. Petsa ng laban, abangan ang opisyal na anunsyo. Lokasyon, iaanunsyo pa. Titulo, W B C World Super Featherweight Title Eliminator. Kilalanin ang mga mandirigma. Mark Magnifico Magsayo, dalawampu't pito hanggang dalawa, labing walong kos. Edad, dalawampu't siyam na taong gulang. Knockout percentage, animnapu't pitong porsyento. Huling laban, panalo via second round T K O laban kay Brian Mercado noong ikalabing apat ng Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat. Eduardo Rocky Hernandez, tatlumpu't anim hanggang dalawa, tatlumpu't dalawang kos. Edad, dalawampu't anim na taong gulang. Knockout percentage, eighty-eight point eight nine na porsyento. Huling laban, panalo via unanimous decision laban kay Eduardo Ramirez noong ikalabinlima ng Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't apat. Analysis, sino ang may edge? Power, bagamat mas mataas ang knockout percentage ni Hernandez, hindi rin matatawaran ang lakas ni Magsayo. Experience, parehong may malalim na karanasan sa ring, ngunit mas maraming laban si Hernandez. Style, si Magsayo ay kilala sa kanyang bilis at footwork, habang si Hernandez naman ay agresibo at laging naghahanap ng knockout. Ang tanong ngayon, sino ang mananalo? Makakakuha ba si Magsayo ng panalo laban sa isang knockout artist tulad ni Hernandez? Ano ang magiging estratehiya ng bawat isa upang makuha ang tagumpay? Mga tol, habang hinihintay natin ang opisyal na anunsyo ng petsa at lokasyon ng laban, patuloy nating suportahan si Mark Magsayo sa kanyang paghahanda. Para sa karagdagang impormasyon at updates, panuorin ang video sa ibaba.